Good morning, madlang people! Mabuhay! My name is you! Charot. Bubukas tayo ngayon, mga Mars. Ano? Happy Sunday, everyone! Ah, magbubukas tayo ng to, tindahan. Ah, buksan natin, no? Tingin lang ako dyan. Ay, Diyos ko! Ito. Wala pa kasi akong, wala pa kasi akong nahahanap na sasabitan nito ng mas maayos, no? Ito. Ayan. Wala pa kasi akong mahanap na sasabitan ng mas maayos sana. Para, kwan. Hindi siya nalulukot kasi lukot na siya, mga mare. Pangit na siya. So, hanapan natin, no? For, for the meantime, dito muna sa harap. Ito naman, ano, punas-punas muna tayo, no? Punasan natin ng konti yung mga ano natin. Kasi nakakahiya naman. Punasan lang natin ng konti. Ganito ang harap ng ano, tindahan namin dito sa may Kastilyo, mga mare. Yan. Liit. <laughs> Ayan. Ayan. Yes, ano ba naman yung sabit-sabit, mga Mars? Ayan. To. Ganyan. O, diba? Fruit soda. Ay, nako. Alam niyo mga Mars, yan. Dito sa amin kasi. Yan, tuloy ko lang yung sinasabi ko, ano. Alam niyo kasi mga Mars, dito sa may Castillo, ano, ah, maliit lang, kukunti lang yung mga mamamayan dito. So, <laughs> maliit lang din. Yung tindahan dito, ang liit lang. At saka, yung mga tindahan dito, dikit-dikit na. So, ba't pa ako magtitinda ng mga grocery, no? Um, wala kasing nagtitinda. Tagal na panahon na na walang nagtitinda ng merienda. So, isipan kong i-open. Pagka wala akong trabaho, i-open ko ng hapon. Di ba? Hapon! Para at least, merong bilihan yung mga one. Tsaka hindi din sila mauumay pag everyday, di ba? <laughs> Ay, nako. Uh, shoutout nga pala sa mga nagpapa-appoint dyan ng uh, D F A, sa mga P S A, pwedeng door-to-door, or pwedeng online appointment lang. Message nyo lang ako for more details and information. Libre po yung tanong basta kaya kong sagutin. Okay. Sige, siya. Sige, marami na naman akong naichismis and see you on my next video. Bye!
D F A.
P S A.
D T I.
P O S certificate. E-registration. What are you waiting for?
Message us for details.